Another day, another motovlog mga ka-wonder. Nakalampas na nga tayo sa arko ng Bocolqndia sa way na yon papuntang Daet at sa way naman nito ay tutungo naman tayo sa Tagkawayan, Quezon. Kaya ngayon magsisimula na ang tunay na adventure. Tara, samahan niyo ako mga ka-wonder.
Hi guys, update lang. Time check tayo, 11:08. Nandito pa kami sa Tagkawayan. Ang sakit na ng puwet ko. Padalawang gasolina namin to.
Dapat walang underwear.
So, sabi sa Google Map, bago tayo makarating sa Jomalig Bypass, 4 hours and 9 minutes pa. So, siguro estimate natin pagka makarating tayo dun sa tutuluyan natin, mga 3 or 4 na ng hapon. So, natin. Kanina ang pinagas natin ay 130. Ngayon kaya ay 59.40 ang gasolina dito. Petron, syempre. Petron, baka naman. Okay na. So, gas natin. Ayan. 2.40 liters. Ano ba? Magkano? 40. Ano, 40? Ay. Second gas, 142. So, ayan. Guys. We're here. Papasok tayo ng Tagkawayan na town proper. Woo! Sakit ng tuhod. Sige, update na lang later. Bye! Camarines Sur! Finally! Ragay, Ragay. Okay, nandito na kami sa Ragay. After nito, Sipocot. <laughs> After nito, isang bayan pa bago pa tayo makarating sa napakalayong destinasyon. Antay-antay lang. Update later!
Yeah, we're here! Sipocot! <laughs> Finally, Sipocot na kami. Oh my gosh! Hindi ko na-videohan yung napakadaming HPG lumampas sa amin kanina. Dahil napakapangit ng daan. <laughs> Sige, later na lang uli. Bye!
Kung di ako nagkakamali, kilalang kilala itong tubigang palayang ito. Oh, ilang beses ko ito na nakita sa mga vlog eh. Kasi sabi nila dito daw iniwan yung mga girlfriend ng mga rider. Hindi ko alam kung bakit pero sabi nila ito daw ang lugar kung saan matatagpuan ang monumento ng girlfriend ng riders at ito na nga yun. Mga girlfriend nyo, iniwan nyo. Nagtotoyo sila sa Sipocot.
Ligma. Ligma Nan. Oh, yun yung pangalan ng lugar. Libmanan. Hindi ko alam kung saan yun. Basta alam ko marami po kami kasalubong laging truck, bus at kung ano pa malaking sasakyan.
At sa parteng ito naman ng ating video, maraming naglalako ng mga ice buko, ice candy, buko salad, mga mineral water sa boundary ng tulay na ito. Bakit? Kasi inang kinata traffic po talaga. Talagang napakatagal ng traffic dito. Sabi nga ng vlogger na napanood namin bago kami bumiyahe dito sa Bicol, pwede ka raw magsaing hanggang sa makain mo ang sinaing mo sa sobrang tagal bago makalampas ang mga motorista dahil one way lamang ang daang ito dahil kasalukuyang itong ginagawa. Kaya mga ka-wonder, magbaon na mahabang pasensya at tatagan ang inyong pananampalataya. Bye!